Isang napakalaking king cobra sa Davao del Sur, huli sa video na kinakain ng buo ang isang malaking sawa. Pinakamalaking king cobra sa buong mundo, nahuli nga ba sa Thailand? Kamusta mga boss? This is Roy Zin. Welcome back sa ating channel. Sa video na ito ay tampok ang mga actual video footage ng mga dambuhalang king cobra na nahuli ng mga tao at nakuhanan pa ng video. Ang king cobra na may scientific name na Ophiophagus hannah ay isang makamandag na uri ng ahas na endemic sa kontinente ng Asia, kabilang ang Pilipinas. Ayon sa tala ay humahaba ito mula 5 feet hanggang 13 feet. Sa sobrang bagsik nga daw ng kamandag ng ahas na ito ay kaya nitong makapatay ng isang elepante sa loob lamang ng 4 na oras, samantalang kaya nitong mapatay ang isang tao sa loob naman ng 30 minuto lamang kung hindi ito maaagapan. Ito rin ang dahilan kung bakit kapag na-encounter ng mga tao ang mga king cobra ay gumagawa na agad sila ng paraan para ito ay mahuli o di kaya naman ay mapatay. Mas mabuti na nga daw na mapatay nila ang king cobra o ang banakon kaysa ito pa ang makapatay sa mga tao. Narito ang ilang mga naglalakihang king cobra na nahuli sa iba't ibang panig ng ating mundo. Number 6. King Cobra sa Plantation. Noong January 2022, isang matapang na trabahador sa isang palm oil plantation ang hindi nagpatinag nang makita nito ang napakalaking king cobra sa Krabi, Thailand. Tinatayang may haba ito na 4.5 meters at may bigat na mahigit sa 10 kilo. Kinilala ang matapang na lalaking ito na si Soti Naiwad, 40 years old at matagal nang nagtatrabaho sa palm oil plantation na ito. Ayon sa kwento ng mga witness, nakita nila ang naturang ahas na gumagapang papunta sa plantation at magtatago pa sana sa isang septic tank. Tumagal ng halos 20 minuto ang paghuli ng lalaki sa nasabing kobra. Sa video footage ay makikita na pinapakiramdamang mabuti ng lalaki ang makamandag na ahas na ito habang sinusubukan itong hulihin. Makikita nga na isang beses pa itong umatake pero mabuti na lang at naiwasan ito ng lalaki. Pagkatapos ay nahawakan niya ito sa leeg at saka nahuli. Nang mahuli niya ang king cobra ay siniguro niyang hindi na ito makakawala. Pagkatapos nga ay pinakita nila ito sa video footage kung gaano ito kahaba at kalaki. Narito ang nasabing video.
คนด้วยนะเห็นไหมมันแบบมันหันมาเหมือนกับท่าพร้อมจะฉกอยู่ตลอดเวลาค่ะ
โอ้โหความกล้าของพี่จริง
ใช่ค่ะหลายคนที่กลัวงูนะเห็นข่าวนี้แล้วขนลุกขนพองไปหมดเลย ลุ้นกันอยู่เป็น10 นาทีอะ พี่สุธีบอกแบบนี้เขาบอกว่างูตัวนี้มันคงจะมาตามหาคู่เพราะชาวบ้านเนี่ยเขาเคยเจองูจงอางอ่ะขนาดตัวใหญ่ๆเท่านี้นะก่อนหน้านี้วันหนึ่งเจอตัวหนึ่งแต่งูจงอางตัวนั้นอ่ะชาวบ้านฆ่าตายก่อนทีนี้เขาก็เลยพูดกันไงว่าโอ้โหเดี๋ยวต้องมีอีกตัวนึงมาแน่ๆเลย
Number 5. King Cobra sa sewer pipe. Noong October 2019, isa pang malaking king cobra ang nahuli ng mga snake experts mula sa Southern Thailand. Tinatayang may haba itong aabot sa 13 feet at may bigat na nasa 15 kilo at ito na nga daw ang ikinukonsidera bilang pinakamalaki sa mga king cobra na nahuli nila sa buong Thailand at maaaring sa buong mundo. Sa video footage ay makikita ang ahas na lumabas sa isang sewer pipe malapit sa isang tourist spot sa bansang ito. Nahawakan na ito ng lalaki sa video pero mapapansin na nakawala din ito kaagad. Nagmamadaling tumakas ang king cobra at pumasok sa sewer pipe. Hindi naman nag-aksaya ng oras ang lalaki at sinundan ang naturang ahas hanggang sa matagumpay nila itong nahuli. Makikita din sa video ang lima pang kalalakihan na nakahawak sa naturang cobra upang ipakita ito sa video at mapicturan. Mas malaki pa nga ang ulo nito kaysa sa kamaunang tao. Ayon sa report ay dinala rin ito kaagad sa isang nature preserve. Narito ang video footage. Number 4. King Cobra na naliligo. Ang video naman na ito ay mula sa YouTube channel ni Manda Petualang. Dito ay makikita ang giant golden king cobra na nahuli sa Kalimantan, Indonesia na may habang nasa 5 metro habang may bigat naman ito na mahigit sa 15 kilo. Ang species na ito ang itinuturing nila na pinakamalaking uri ng ahas sa Indonesia. Si Manda Petualang ay isang vlogger sa Indonesia na nagtatampok ng mga video tungkol sa mga ahas at sa mga iba pang mga reptiles na inaalagaan niya. Makikita sa video na ito ang Indonesian vlogger na pinapakawalan ang king cobra at saka ito pinaliguan. Habang naliligo ay kapansin-pansin na umiinom din ng tubig ang king cobra na ito. Mapapansin din na unti-unti ding nagpapalit ng balat ang naturang ahas. Matapos paliguan ang king cobra, inalagay niya ito sa isang malaking container at saka naman nilinisan ang kulungan nito. Narito ang video footage.
Oke, lihat. Dia mau keluar dulu.
Nah, jangan teman dia minum. Oke. Kita mulai melupas. Oke. Kita tetap santai aja dulu. Tetap dia minum ini. <laughs> Mau 5 liter ini, Pak? Hah? 2 literan ya? Oke.
Number 3, King Cobra na bumibisita. Noong June 2017, nag-viral ang video ng King Cobra na ito na naghahanap ng mapapasukan sa isang bahay sa Batu Pahat sa Malaysia. Sa video footage na ini-upload ng Facebook user na si Derek Yifan, makikitang lumabas mula sa lalagyan ng mga sapatos ang naturang ahas na ayon sa report ng dailymail.co.uk ay tinatayang nasa 12 feet ang haba. Kahit nga sinubukang bugawin ni Derek ang malaking ahas nito upang hindi pumasok sa bahay ay lalo lamang itong nagmadali na makahanap ng butas para madaanan. Matagumpay nga na nakahanap ng madadaanan ang ahas kaya naman nakapasok ito sa loob. Agad na tumawag ng Fire and Rescue Department ang mga tao sa video upang hulihin ang ahas. Pasalamat na nga lamang daw ang may-ari ng bahay dahil walang tao sa loob nang mangyari ang insidenteng ito. Nang dumating ang mga snake experts, hindi na nila natagpuan ang King Cobra at hindi nila alam kung nakalabas ba ito o nandun pa rin sa loob ng bahay. Narito ang video footage.
他进来了。喂，他进来，哎，man。喂，从上面进了，从这边进去了，喂，从这边进去了。
Number 2, King Cobra vs Python. Noong November 2019, ikinagulat ng mga residente ng Barangay Takul, Kiblawan, Davao del Sur nang makita nila ang isang malaking King Cobra at ang isang sawa na nag-aaway sa isang palayan. Ang King Cobra o banakon ay tinatayang may haba na 11 feet, samantalang mas maliit naman ang reticulated python na kaaway nito na tinatayang nasa 16 to 8 feet lamang ang haba. Sa video footage ay makikita na halos nalunok na ng banakon ang buong katawan ng sawa at tanging maliit na bahagi na lamang ng buntot nito ang nakalabas sa kanyang bibig. Hindi na nagawa pang malunok ng banakon ng buo ang sawa dahil tinaga na nga ito sa ulo ng magsasakang hindi nag-atubili na patayin ang ahas na ito sa takot na baka makatuklaw pa ito ng mga residente. Madami na kasi ang mga reported cases sa kanilang lugar kung saan may mga natuklaw at napatay ng makamandag na banakon o King Cobra. Narito ang video footage.
Number 1. King Cobra sa kusina. Noong January 2022, isang nakakatakot na tagpo naman ang naranasan ng isang pamilya sa Trang District, Southern Thailand, nang matagpuan nilang nagtatago pala sa kanilang kusina ang napakalaking king cobra. Ayon sa kwento ng padre de pamilya na si Papawit, nagulat siya na makitang gumagapang sa kanilang kusina ang 14 feet long na ahas. Palipat-lipat ito sa kanilang mga kagamitan sa kusina hanggang sa pumasok na nga ito sa ilalim ng kanilang aparador. Sa laki nga daw nito ay maikukumpara mo sa hose ng tubig ng mga bumbero at madali nga daw nitong mapapatay ang kahit sino. Makikita sa video footage ang matapang na paghuhuli ng isang snake expert sa naturang king cobra na nagtatago sa ilalim ng lutuan. Sa isa pang kuha ay makikita ang lalaking humuli sa ahas na sinusubukan pa itong paamuhin at pagkatapos nga ay pinapasok niya ito sa isang container. Pinaniniwalaan nakapasok ang king cobra na ito sa bahay mula sa karatig na gubat sa hindi kalayuan. Narito ang video footage. Ilan lamang ang mga king cobra o mga banakon na ito na naitampok natin sa napakaraming naglalabasan na mga makamandag na mga ahas, lalo na sa panahon ngayon ng tag-init. Ito ang panahon kung saan mas aktibo at mas lumalabas ang mga makamandag na mga ahas na ito. Kaya iba yung pag-iingat ang ating masasabi para sa ating mga kababayan. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba. Hanggang sa mga susunod na video, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood.